Hi guys! So magba-vlog po tayo ngayon and Kay, Kay, Kaylee and Aliyah. So ito nga pala ah, ang, ang aking daddy. What's up po pala sa kanya? Shout out niyo siya doon sa Ugan Mika.
What's up?
Makikita niyo po sa ibaba, shout out niyo siya.
Shout out po.
Tas ako po. Ano? Tas ito po yung nilalaro ni daddy ko.
Galing po ako dyan.
Hmm. Pakita mo dito. Ay, baligtad.
Ay, baligtad na.
Ah, ayan.
Ayan po.
Ayan po siya.
Ang galing ko. Ah, ayan po. Oh.
Tas, tas po. Ah. <laughs> So, <laughs>